Araw ng Lunes, April 14, 2025, ang nakatakdang graduation date ng aking mga anak. Mabuti na lamang at hindi sila nagsabay. Magandang tiyempo rin na nabigyan kami ng ilang araw na bakasyon. Kaya sinamantala ko ang pagkakataon na samahan sila sa kanilang espesyal na okasyon. Ganap na umaga nang ginanap ang graduation ng aking panganay na anak. At eto nga, habang naghihintay ay medyo emosyonal ako. Batid ko kasi ang hirap na kanyang pinagdaanan. Hindi ko na rin napigilan ang aking emosyon nang lumapit siya sa akin para magpasalamat. Sinabihan ko rin siya na puntahan ang kanyang mami sa likod para ito ay pasalamatan din. Maya-maya pa ay tinawag na ang kanyang pangalan para tanggapin ang kanyang diploma at mga parangal. Matapos ang ilang mga talumpati at awitan ay natapos na ang programa. Ganap na alas 5 naman ng hapon nang daluhan ko ang graduation ng aking bunsong anak. At katulad ng kanyang kuya ay hindi ko rin mapigilan ang maluha habang pinagmamasdan ang aking bunso na papunta sa kanyang designated seat. Napakatiyaga rin kasi ng anak ko na ito, hindi siya reklamador at napakabait na bata. At sobrang saya ng aking puso nang samahan ko siya na tanggapin ang kanyang diploma at mga parangal. Pasado alas 7 ng gabi nang matapos ang programa. At eto nga, pinigilan ko na lang ang aking emosyon sa pagkakataong ito nang siya ay lumapit at nagpasalamat sa akin at sa kanyang mami. Salamat po, Panginoon, sa inyong paggabay at pag-iingat sa aking mga supling. Sa iyo po namin binabalik ang lahat ng kapurihan at karangalan.